Hello?
Gandang hapon guys! Tayo ngayon ay maggagawa ng panghapunan. Alam niyo ba ito? Ito ay pako.
No.
Yung dahon na tumutubo lang sa damuhan.
Damo.
Ito yung tinatawag na pako. Masarap tong gataan sa gawing salad or ensalada.
Tingin ka doon.
Ayan. Ayan ang mga pogi. Ayan guys, marami yan, no. Tapos, ito ay yung gulutuin namin ay gagataan namin. Meron na kaming nyog. Meron din. Ang sahog namin ay tinapa. Yan. Ayan ang aking kumpare, na bata. Naghihimay din ng pako. Yan o.
Ang
Si Utoy. Ito si Piatot. Takbo. Yan. Yan na guys, tayo ay maghihimay. Ganyan ang paghimay ng pako. Kukunin mo lang yung mga dulo. Yung mga lalambot na dahon. Tapos yung kabila, tapon na yan. Ganyan lang oh. Ito ay gagataan natin mamaya sa gagawing ensalada kasi napakarami nito. Gata, sahog ay pako. Sahog ay pako. Sahog ay tinapa. Mali. <laughs> Yung mga bago pa lang sa aking channel guys. <laughs> Pa-subscribe naman. View, like, and share, and subscribe. And click notification bell, yung bell on para updated kayo sa aking ginagawa dito sa aking pagbakasyon sa Bicol. Ayan. Himay-himay lang tayo. Marami ito. Maraming, maraming kanin madadali dito. Hmm. Ganyan yan guys. Mga taga-probinsya lang nakakaalam nito. Yung mga laking Manila, pinanganak sa Manila, di nila alam to. Yung mga pinanganak ng probinsya, matik yan, alam nila yan. Na pag umuwi sila galing Manila, punta rito sa probinsya, itong hinahanap nila. Masarap to. Alam ng mga taga-probinsyano to. Ayan, oh. Ganyan lang yan. Tingnan mo si Padi. Yan. Shout out, Padi. Yan, si Padi galing pa ng Maynila yan. Dumating yan kagabi kayo ng umaga. Tingnan mo, ina ang hinanap niya, pako kagad.
Nanguha ng, nanguha ng pako.
Pako agad ang gusto niyang iulam.
Oo.
Pag ginawa mo ensalada, pwede rin pampulutan.
Hindi kaya itlog lang maalat to.
O haluan lang ng itlog na maalat. Matik na.
Yan. <clears throat> Ang dami pa guys, oh. Oh. Napakarami nilang kinuha. Doon sa, dumano sila sa Gabon. Pero nanggaling sila ng Naga City. Pero silang dineliver doon na ginawa.
Sa pagbuwang mo.
Ako yan dito lang sa bahay. Naboboard na rin guys. Dalawang buwan ako dito sa Bicol. Pako yan to, eh, pako. Hindi na makauwi ng Maynila. Di alam kung ibabalik ang pantrabaho. <laughs> Ay, nako. Yung guys, talbos lang kinukuha guys, yung talbos ko. Gawa ganunin mo lang siya. Yan, oh, yan ang, yan, oh.
Kanin ko na daw, Pia.
Si, pa, si pare ko, paring Luis ang expert kaysa magluluto rito mamaya. Si mga tao dito sa bahay magsisialisan, makikibirthday doon sa tiyahin ko, sa bayan. Kami lang maiwan dito mamaya. Sabi ko, ipagbalot na lang kami. Balot na lang. Malaglag ka, Pia. Hmm.
May ka, may ko. Oh, diyan, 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 may may.
Shout out, toy. Hi ka. Tawa ka to, ah.
Hindi diyan.
Tawa. Marunong ka kay Pia. Mamaya guys, pakita ko sa inyo paano namin lulutuin to.
Ganyan mo.
Ayan, oh. Ito ang pako. Kung tawagin na pako,
May sustansya to.
masustansyang gulay
Kahit araw-araw mo ulam to.
na tumutubo lang sa damuhan. Ito guys ay kahit saan tumutubo ito. Kaya ito, mga gustong maggulay dito, kinukuha lang ito.
<laughs> Tama na.
Sa lupa ng may lupa. Oh, yan oh. So, yung biik. May biik sa likod, biik doon sa likod, oh.
Naghihimay din.
Naghihimay din yung biik.
<laughs>
Shout out sa biik! Shout out sa biik!
Naghihimay din.
Shout out na sa biik, naghihimay din.
Yan.
Yan.
Oh, dami pa.
Uy, di mo himay mo puts. Allah.
Yan na guys, oh. Ito na yung nahimay namin. Yes. Napanggata. Ito yung gagataan. Yan. Tapos, ito yung insaladahin namin. Ito. Sa gata, ito ang sahog namin. Tinapa. Hindi kasama yung tinik ha. Tinapa lang yung laman. Tapos yung ulo, pag luto na sa amin lalagay yung ulo kasi baka madurog. Pero wala naman tinik na yun. Yan. Oh, yan oh. Ang ensalada. Sahog sa ginataang pako. Yan. Yon, gandang gabi guys. Tayo ngayon ay magluluto ng ano, ginataang pako. Ayan. Ito mga paborito ng mga galing Maynila. Ang gulo ng buhok ko guys. So yan. Ginataang pako to guys. Gandang gabi sa inyo. Ayan siya, papakulo na ako ng gata. Yan. Ayan mga sangkap. Yan. Ayan nga pala guys. Nagpapakulo na ako ng gata. Ayan. Para sa pako. Ito ang aking sahog. Tinapa. Tapos ayan, meron siyang bawang kamate, bawang luya, sili at magic sarap. Magic sarap baka naman. At ito ang pako. Ayan. Ayan siya. Ayan guys. Ayan guys, ito na, pakulo na ng gata. Lalagay na natin ang sama-sama na, sili, luya, bawang. Yan. Kumukulo na siya guys.
Ay, pagluto. Pagluto na, ilagay mo yung ano.
Mabilisan kasi guys, gabi umuulan, baka mag-brown out. Yan, halo-haloin lang yan. Tapos, kamatis. Ayan. Tapos, isang pitsil na asin.
Kasi ano,
Ay, isang kutsara lang. Yan, shout out sa inyong lahat guys. Yung mga hindi napapag... Yung mga bago pa lang sa akin channel, baka naman pa-like, subscribe, view, like, and share, and subscribe, and click notification bell, yung all, para sa ibang video kong lalabas dito sa dito sa probinsya ay mapanood nyo. Yon guys, nilagay na ang tinapa. Yun oh. Tinapa. Huwag durugin ang tinapa. Yan, bubo lang yan. Yan. Galing oh. Yan ang aking cook, sister. Yan. Halo-haloin lang siya para hindi mag ano, magkorta yung ano, magbuo-buo yung gata. Ganyan lang yan guys oh. Yan oh, kumukulay ano na, brown. Kumukulay na yung tinapa niya. Yan. Yun ang pako. Oh, yan ang pako.
Pag ano na yan, kulong-kulo na siya, lalagay na dyan yung pako, lalagay siya ng Magic Sarap, baka naman. Yan ang buhay dito sa probinsya. Ang gulay makukuha lang sa tabi-tabi, sa gilid ng bahay. Pero ang tinapa, mahal ang kilo, bibili ka pa, wow, two eighty ang kilo. Yan. Tapos game, lagay na ang pako. Yan guys, ang pako. Yan.
Ano, bitchin ay ano?
Magic Sarap. Ayan na. Halo.
Wala ang sabaw.
Shake, shake lang. Masarap yan guys ay ano, half cook lang siya, hindi siya maganong malambot. Yan, ganyan-ganyan lang. I-ready ang Magic Sarap. Lagyan ng kaunting buhangin ay mali, paminta pala. Yan. Ito ang kusina ni Grace sa Mangkawayan, Vinzons, Camarines Norte, Bicol. Ayan guys, so ang sarap o kita nyo yan, oh. Ah, lalaki ng tinapa. Yan. Tapos, lagyan siya ng Magic Sarap. Nasaan ka na? Ayan na, binudbod na ang pangpasarap. May magic yan. Ilahat mo na yon. Yan. Halo, shake, shake. Shake, rattle, and roll.
Mixing machine.
Yan. Oh, shout out sa cooking. Nagluluto pala sa nagkukok. Ayan na guys, ang sarap niyan. Huh! Ayan na. Kita nyo yan, oh. Oh. Sa tingin ko ay parang luto na yan. Konting kulo pa. Ayan, oh guys. Ayan, oh. Ang sarap niyan, oh. Mm-hmm. Kahit hindi na siya tikman, naaamoy ko na. Ayan. Yan. Ito na guys yung ano, ginataang pako. Ayan, oh. Oh. Ang sarap. Ayan siya guys. Yan ang ginataang pako.
Saan ikaw punta?
Yan.
Ha?
Tikman natin.
Punta.
Ito yun, oh.
Ayos.
Mm. Ito yun. Ginataang pako. Mm. Mm. Sarap.
Ayun na.
Pa, oh. Mm. Isog. Mm. Sarap.